Guys, <clears throat> good morning, good morning. Ari naman kita subong sa programa sang D W Y C Kapisanan sang Broadcasting sa mga kabataan kag uh, mga kauturan kag sino pa ang aton mga bisita dira subong sa Bacolod, Negros Occidental. Gani mga kauturan, um, ari naman ako subong sa aton nga programa. Bali ang himuon naton subong nga nga aga, bali nagbugtaw ko sing aga mga alas uh, sais, alas siyete sang kaagahon sa aga. Ti gahulat-hulat ko nga siling ko makuan-kuan ay ma mapawayway ko gamay kag hulaton ko mag alas otso maluto ako sang sausage kag uh, kanon kay ginpreparar ko ng akon nga mga suludlan diri. Okay, mamaligya kita sang kwan, mamaligya kita sang sang Pinoy mukbang bla nga ibutang ta diri ang kanon. Dason diri o kanon, mga puro kanon na dira kag butangan ta sang sausage. Amo nang akon nga plano nga makabaligya kita sa Pinoy mukbang. So bali nagbugtaw ko, pagbugtaw ko nagtig-ang ko kag nag uh, sausage, nagluto ko sang sausage. Bali ang presyo sang sang sausage nga ginbakal ko mga three hundred ang kapital ko nga iya sang sausage. Iya bala sang kuan sang bingo nga sausage nga nga tag mga sixty pieces nga tag three hundred. Do ka mahal no? three sixty lang dason three hundred kamal mahal. So amo ni uh, mga kauturan no, ang akon nga ginpreparar nga mga suludlan para sa aton nga Pinoy Big uh, Mukbang uh, programa naton no, kay para at least uh, makatipon kita kwarta kag maka panghatag naman kita kag makang kag uh, sang pag baligya naton dire sa Central Market kung sa Libertad, kung din dira nga mga opisina nga gusto magpamahaw o kung magpanyaga. Galing ipakita ko sa inyo mga kauturan. Pero before anything else, like, share, comments, kag subscribe, kag tanawon nyo gid. Tagaan nyo man ko sang views kay para mag-uswag man ni ang aton nga pangabuhi. Ang akon nga pangabuhi mga kauturan, kabalo ka kwan, isang kahig, isang tuka lang, ti wala man kita gid nga ginapadayaw nga nga content, ti kamo nang bahala, ang Ginoo na na ang bahala nga maghatag uh, sang views kag uh, subscribe, comments, kag mag-subscribe sa aton nga mga content dire. Pero ipakita ko sa inyo mga kauturan kung paano ko nagluto kagina kag i-explain ko. Malakat kita, updan nyo ko. Dali kamo to, sadya kita mga kabataan, dali kamo di. Lakat ta, lagaw-lagaw ta. So uh, dira lang kamo anay ha, uh, mga suludlan kag malakat kami anay. So ari oh, medyo kadulom diri tanawon kay ti do Kay gin-off nila siguro ang kuan ang suga. So ari mga kauturan, no. So amo ni nga akon nga kuan nga payag-payag diri, no, nga daw headquarters ni namon diri kami gapanglaba, galuto, no, gakanaon kami diri. Pero subong kay bakasyon man, naglakat sila sa ila, nagpulululi sila kag naga kuan kag naga amo ni naga bakasyon. So ari mga kuti, mga kauturan ng amon nga diri man kami gakaon, diri kami gabulo baligya, no? Diri kami ga kuan ga ano ni ga gatambay-tambay. So mga kauturan, nagtig-ang ko, ang tig-ang ko mga lima ka sukob. So amo na akong tig-ang ko mga kauturan, no. Medyo ang akong pagtig-ang mga kauturan, mabasa-basa siya. So abi ko gani kung kuan, pero gibuhinan ko man lang kuan, gibuhinan ko tubig. Gibuhinan ko tubig. Gibuhinan ko tubig kag kuan. Hi, good morning. Good morning. Way ko nakailis mga kauturan. So amo ni nga akon nga kuan nga kanon. Ang akon nga ging tig-angan. Bali apat, apat bala kung lima ang akon ging gin kuan ginluto, pero ang akon nga luto mga kauturan daw kuan, daw mabasa-basa siya. Oh. Basa-basa siya. Kasi ko hindi lang ko anay magkuan, hindi lang ko anay mag uh, kuan, so ginhimo ko nagkaon lang ko anay. So nari oh, ari pa gid oh. Nagluto ko mga kauturan. Are ang akon nga kuan nga sausage. Bali nabatok siya ka nagpilit. Nasubrahan ka kuan, nasubrahan ka tawag sini. Na nasubrahan ano ni ng laga kag ginprito ko na lang. So ang ginhimo ko mga kauturan, ang ginhimo ko singko hindi lang ko anay magkuan magbaligya. Ang himuon ko lang, bali kanon ko na lang ni, mamukbang na lang ta. Kanon ko na ari oh. Mm. Mm. So amo ni siya mga kauturan. Daso nang akon kanon, medyo hindi man sila lagdo, hindi man basa, pero daw nas nami gid nga daw maukad bilang pagluto aw. So, updan ako mga kauturan, mamukbang ko de. Ha?